Hello guys! So, paalis na po tayo ng Oriental Mindoro. Alis po tayo sa ating bayan para magtrabaho uli sa ibang bansa. Back to OFW tayo mga guys. Let's go! At andito na nga po tayo sa ating agency, ang PHR. Yan po ang agency natin. At syempre, dumadaan tayo sa Baclaran Church, sa simbahan para magpasalamat sa lahat ng blessing na dumating sa ating buhay.
Hello guys, nandito tayo ngayon sa embassy sa agency. Naghihintay tayo ng bukas. Kasi pupunta tayo ngayon sa embassy ng Saudi Arabia. Kasi may remarks doon sa visa natin na interview tayo ngayon. Ito ang agency natin. Yan. Dito tayo sa agency para magpa-interview. So hintayin natin ang bukas guys. Hintayin natin yung bukas.
At syempre, daan naman tayo ulit sa Baclaran Church. Yan lang ating tambayan sa simbahan. Syempre, always tayo nagpapasalamat sa lahat ng blessing na dumarating sa atin at hindi niya tayo pinababayaan. Yan ang tibay natin. Kapit lang sa Kanya, kay Lord, mga guys. Hindi hindi niya tayo pababayaan.
My soul proclaims the greatness of God, and my spirit rejoices in my Savior. God has loved.
At syempre, nagpapasalamat tayo sa PHR, sa agency natin. Thank you po. Dito na tayo sa Together My Colleague.
Nandito na tayo sa airport. Ayan na.
Ito na guys, kalalapag lang namin sa Bahrain kasi connecting flight tayo sa Bahrain to Dammam to Saudi Arabia. Let's go guys!
Sa unang flight mo?
Ay, napakasaya na napakalungkot eh.
Ha? <laughs> Napakasayang napakalungkot. Oo. Ay, ikaw. Ha? First time lilipad. Ayan yung mga kasama natin sa going to Saudi Arabia. Nandyan sila. Wala nang pigilan to.
Ito na naman guys, sasakay na naman tayo sa eroplano uli. Puntang Dammam naman tayo guys. Bahrain to Dammam. Let's go!
Welcome to Bahrain.
Grabe, smart kasi.
Welcome to Bahrain.
Bahrain, welcome to my life.
Welcome to Bahrain. Ano namin, no? Sinakyan namin. Iba talaga pag ano, mabango. Pare, iba talaga pag ano, mabango. <laughs> Sa Pilipinas, mabango. Welcome to Bahrain. Ha? O, dyan na. Welcome to Bahrain. Ganda ng dagat. Hubad Na naman, pre. Tinatawag naman pala, pre. Sorry. Welcome to my vlog. Welcome to Bahrain, guys.
Ito na nga guys, nakarating na tayo sa Bahrain at papunta na tayo sa ating kumpanya ng SA Talke. Nandito na po tayo sa ating accommodation. Yan po ang mga kasama natin. Pahinga muna tayo sa haba ng biniyahe natin.
Pati itong ating
13 hours to 14 hours sa eroplano. Rest muna tayo guys. Ito po ang accommodation. Kumusta kayo dyan?
Okay lang.
Relax lang. Relax. Kain tulog pero may sahod no? <laughs> Okay. Very good. <laughs> Punta na po tayo sa ating kumpanya sa Shark Sabic at magpaparehistro po tayo at magre-register ng ID. Dahil po sa ang kumpanya natin ay government, medyo mahigpit po sila. Let's go guys!
Yan po ang ating kumpanya. Diyan po tayo galing. Hindi po pwedeng magpasok ng cellphone sa loob, kaya hindi pa pwede tayo mag-video sa loob ng kumpanya, ng site. Dahil nga po government, sabi bawal po ang cellphone. Lahat ng electric phone, electrical, bawal po yung mga smartphone, mga ganyan. Pati po ang mga relo, bawal din magpasok yung mga relo na electronics ngayon. Kaya dito na lang po tayo sa labas mag-video.
Ready na po tayo sa ating pagti-training kasi may training muna po tayo bago tayo ma-deploy sa kumpanya. Let's go! Hello guys, salamat po sa panonood. Huwag po tayo mawala ng pag-asa sa buhay. Mag-pray lang po tayo guys, di tayo pababayaan ni Lord. Salamat guys sa panonood. Maraming maraming pong salamat. Thank you. Thank you, thank you po. Maraming pong salamat. God bless you all. Bye-bye.